Miss Universe First Runner-Up na si Janine Tugonon, iritable na sa eczema ng kanyang panganay na anak. Alamin Showbiz Spotlight ni Anton.
Iritable na si twenty twenty-two Miss Universe First Runner-Up Janine Tugonon sa skin condition ng kanyang unang anak. Nalaman ng publiko ang pinagdadaanan ng anak ni Janine nang mag-post ito sa kanyang social media account. Sa kanyang Instagram account, nag-post si Janine ng picture nilang dalawa ng kanyang baby na si Madeline Sofia. Nilagyan niya ito ng caption na, "Happy four months to our sweet little angel and two months sa eczema mo. Charot!" At nilagyan niya ito ng laughing emoji. Ayon kay Janine, medyo frustrating at naiirita na raw ang kanyang anak kung saan nagdadasal na lang daw siya na ma-outgrow ng kanyang anak ang eczema nito. Excited na raw siya na kumain na ito ng solid foods at Furies at sabay nilagyan niya ito ng mga hashtag na motherhood, motherhood problems at eczema problems. Kung matatandaan, noong November last year lamang ipinanganak ni Janine si Madeline sa pamamagitan ng cesarean section. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.